Madalas kong natatagpuan ang aking sarili na nahahati, isang paa sa lupa at isa sa langit. Ang aking puso, bagaman nananabik sa mga bagay na makalangit, ay nananatiling nakatali sa makalupa, kumakapit sa mga katiyakang panandalian at marupok. Nahihirapan akong bitawan ang mga bagay na akala ko ay kontrolado ko, ang mga bagay na nagbibigay sa akin ng huwad na pakiramdam ng katatagan. Panginoon, may mga araw na niloloko ko ang aking sarili na iniisip na sapat na ang aking mga merito at pagsisikap, na para bang kaya kong makamit ang lahat ng mag-isa. Ngunit kapag tumigil ako upang magnilay, nararamdaman ko sa aking kalooban ang katotohanan. Kung wala ka, wala ako. Ang aking pagiging sapat sa sarili ay walang iba kundi isang maskara na nagtatago sa aking kahinaan. Isang senyales na sa kaibuturan hindi pa rin ako lubos na nagtitiwala sa iyo. Panginoon, kung tunay akong magtitiwala sa iyo ng buo kong pagkatao, gaano pa karami ang maaabot ko? Ilang buhay ang maaari kong mahawakan sa iyong biyaya? Ilang kamay ang maaari kong iabot? Ilang puso ang maaari kong aliwin? Kung ibibigay ko ang aking sarili ng walang reserbasyon sa iyong kalooban. Nagtataka ako kung ilang beses kong isinara ang aking puso sa matamis na inspirasyon ng iyong espiritu dahil sa takot sa pagbabago, dahil sa kaginhawahan o simpleng kakulangan ng pananampalataya sa iyong mga pangako. Panginoon, bigyan mo ako ng tapang na buksan ang aking puso, bitawan ang mga bagay na nagtatali sa akin. Ibigay ang aking sarili ng lubusan sa iyo. Ngayon gusto kong sabihin sa iyo, mula sa kaibuturan ng aking kaluluwa, na nananabik akong lumago sa iyong pag-ibig. Gusto kong matutong magtiwala pa, magmahal pa, mabuhay ng nakatuon ang aking puso sa walang hanggan. Tulungan mo ako, Jesus, na lumakad kasama mo araw-araw. Hanapin ka sa bawat sandali at laging tandaan na sa'yo, natatagpuan ng aking buhay ang tunay nitong kahulugan. Jesus, ngayon ako ay humaharap sa iyo na may bukas na puso. Handang ibigay sa iyo ang bahagi ko na nagdududa pa rin.
natatakot, na hindi nangangahas na gawin ang hakbang ng pananampalataya na hinihiling mo sa akin. Hinihiling ko sa iyo na punuin mo ako ng iyong liwanag at ng iyong kapayapaan, at turuan mo akong lubusang magtiwala sa iyong walang hanggang awa. Alam ko na hindi mo kailanman pinababayaan ang mga naglalagay ng kanilang pag-asa sa iyo. At bagaman kung minsan ang aking pusong tao ay nanghihina, gusto kong yakapin ang katiyakan ng iyong walang hanggang pag-ibig. Ang Panginoon ay patuloy na tumatawag sa atin upang magtiwala, maging sa pinakamadilim na sandali. Kapag ang mga pagsubok ay tila hindi malalampasan at ang landas ay nagiging walang katiyakan. Ikaw mismo, Jesus, sa mga salita na ipinahayag mo kay Santa Faustina Kowalska, ay malumanay na nagpaalala sa atin. Ang mga biyaya ng aking awa ay kinukuha sa isang sisidlan lamang, at ito ay ang pagtitiwala. Kung gaano kalaki ang tiwala ng isang kaluluwa sa akin, mas marami itong matatanggap. Ang mga kaluluwang nagtitiwala ng walang hangganan ay aking malaking kaaliwan at sa kanila ko ibinubuhos ang lahat ng kayamanan ng aking mga biyaya. Ngayon, Jesus, ang mga salitang iyon ay umaalingawngaw sa kaibuturan ng aking pagkatao. Gusto kong matutong magtiwala ng walang hangganan, walang kondisyon, walang reserbasyon. Tulungan mo akong maniwala ng buo kong puso na ang bawat sitwasyon na pinahihintulutan mo sa aking buhay ay may layunin, na ang iyong plano, bagaman kung minsan ay hindi ko maintindihan, ay palaging pinakamabuti. Gusto kong buksan ang aking kaluluwa sa iyong awa. Hayaan itong baguhin at itaas ako. Gawin akong refleksyon ng iyong pag-ibig. Sinasabi mo sa akin muli ng may katatagan at pagmamahal, magtiwala ka. At bagaman ang aking kalikasan bilang tao ay lumalaban, ang aking espiritu ay kumakapit sa iyo. Sa kababaang loob at katapatan, sinasabi ko sa iyo, Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Bigyan mo ako ng kalakasan upang mabuhay ang pagtitiwalang ito sa bawat sandali ng aking buhay. Sa malalaki at maliliit na desisyon, sa aking pakikipag-ugnayan sa iba, at sa gitna ng mga pagsubok na tila gustong punitin ang aking pananampalataya.
O Jesus Sakramentado, naniniwala kami sa iyong buhay at tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Alam namin na sa bawat Eukaristiya ay ibinibigay mo ang iyong sarili ng lubusan sa amin, na ang iyong pag-ibig ay bumabalot sa amin at nagpapanibago sa amin. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Sindihan mo sa aming kalooban ang banal na apoy na sumusunog sa lahat ng takot at lahat ng pagdududa. Sagradong Puso ni Jesus, gawin mo kaming mga instrumento ng iyong pag-ibig sa mundong ito na labis na nangangailangan nito. Turuan mo kaming maging tapat na saksi ng iyong awa at dalhin ang iyong kapayapaan sa mga sugatang puso. Tulungan mo kaming magpatawad ng may parehong pagkabukas palad kung paano mo kami pinapatawad. Maglingkod ng may dedikasyon at kawalang pag-iimbot tulad ng ginawa mo. Punuin mo ang aming mga kaluluwa ng iyong biyaya upang magmahal kami tulad ng pagmamahal mo, magpagaling tulad ng pagpapagaling mo, at mabuhay araw-araw para sa higit na kaluwalhatian ng iyong pangalan. Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Ngayon at palagi, tulungan mo akong gawing higit pa sa isang panalangin ang mga salitang ito. Naway maging deklarasyon ng buhay, isang matibay na pangako na lumakad kasama mo, kahit sa gitna ng bagyo. Sagradong Puso ni Jesus, walang humpay na bukal ng awa, kumbertehin mo ang mga makasalanan. Gabayan mo ang mga naliligaw patungo sa liwanag ng iyong katotohanan at iligtas mo ang mga mamatay na. Bigyan sila ng kaaliwan ng iyong presensya sa kanilang huling sandali. Dalhin mo ang mga kaluluwang naglilinis ng kanilang mga kasalanan sa purgatorio patungo sa maningning na kaluwalhatian ng iyong walang hanggang pag-ibig. Sagradong Puso ni Jesus, pagningasin mo ang aming mga puso ng mas buhay na pananampalataya, mas matatag na pag-asa, at mas masigasig na pag-ibig sa kapwa. Maghari ang iyong pag-ibig sa aming mga puso, sa aming mga pamilya, sa aming mga komunidad at sa buong mundo. Binabago ang bawat sulok ng aming buhay sa iyong banal na kapayapaan. Matamis na Puso ni Jesus, sa iyo namin natatagpuan ang kanlungan sa mga sandali ng pagkabalisa, kaaliwan sa gitna ng sakit at kalakasan sa kahirapan.
Ikaw ang aming kapayapaan kapag ang mga bagyo ay nagngangalit at aming gabay kapag ang landas ay tila nawala. O puso na puno ng pag-ibig at habag, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga alalahanin, ang aming mga pakikibaka, at aming mga kagalakan, lubos na nagtitiwala sa iyong walang hanggang kabutihan at kapangyarihan. Alam namin na, bagaman limitado ang aming lakas, ang iyong biyaya ay higit pa sa sapat upang suportahan kami. Gabayan mo ang aming mga hakbang sa iyong liwanag. Palakasin mo ang aming humihinang pananampalataya at samahan mo kami araw-araw ng aming buhay. O Maria, mapagmahal na ina ni Jesus at aming ina rin, ikaw na nagdusa sa paanan ng krus na may pusong puno ng pananampalataya at pag-ibig. Turuan mo kaming magtiwala tulad ng pagtitiwala mo. Tulungan mo kaming bigkasin ang aming oo sa plano ng Diyos, maging sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan, maging kapag ang sakit o pagdududa ay sumasalakay sa amin. Matamis na puso ni Maria, na nagniningning sa kalinisan at lambing, maging aming kaligtasan, aming tagapamagitan, at aming halimbawa. Ina, ikaw na hindi kailanman tumitigil sa paggabay sa iyong mga anak patungo kay Jesus, buksan mo ang isang ligtas na landas upang makarating kami sa Kanya. Naway ang aming mga puso sa pamamagitan ng iyong pamamagitan ay maging mapagpakumbaba tulad ng sayo, bukas palad tulad ng iyong pag-ibig at puno ng di natitinag na pananampalataya. Turuan mo kaming magmahal ng may parehong sigasig kung paano ka nagmahal at magtiwala na sa ilalim ng iyong pangangalaga ng ina. Palagi kaming mapoprotektahan at magagabayan patungo sa tunay na kagalakan na tanging Diyos lamang ang makapagbibigay. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako ay sumasampalataya, ako ay sumasamba, ako ay umaasa at ako ay nagmamahal sa iyo. Hinihiling ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo.
Iniaalay ko sa iyo ang sandaling ito ng pagsamba bilang isang gawa ng pag-ibig at pagbabayad puri. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Jesus, salamat sa sandaling ito kasama mo, sa pagpapahintulot sa aking buksan ang aking puso sa iyo, sa pakikinig sa aking mga pakiusap, sa pag-aliw sa aking kaluluwa. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig, sa iyong walang humpay na awa, sa iyong patuloy na presensya sa aking buhay. Naway ang mensaheng ito ng pag-ibig at pagtitiwala ay humipo sa mas maraming puso. Naway mas maraming kaluluwa ang lumapit sa iyo, Jesus, at matagpuan sa iyong sagradong puso ang kanlungan at kapayapaan na labis nilang kinakailangan. Mahal na kapatid, mahal na kapatid, kung ang mga salitang ito ay humipo sa iyong puso, kung nakatulong ito sa iyong mas mapalapit kay Jesus, inaanyayahan kitang ibahagi ang mensaheng ito sa iba. Tulungan nating mas maraming kaluluwa ang makaalam ng pag-ibig at walang hanggang awa ng ating Panginoon. Ibahagi, mag-subscribe, dalhin ang mensaheng ito sa iyong mga kapatid sa pananampalataya. I-activate ang maliit na kampana upang makatanggap ng mas maraming panalangin na makapagpapalakas sa iyong kaluluwa at iyong relasyon sa Diyos. Purihin magpakailanman ang sagradong puso ni Jesus. Amen. 5 minutos kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig sa sagraryo. Gaano kalaki ang pag-ibig mo? Sa kabila ng maraming maraming nag-iiwan sa iyo, nariyan ka pa rin, tahimik, naghihintay ng may pasensya, at walang hanggang pag-ibig sa aming pagbabalik. Sa sagraryo na iyon, sa maliit na banal na espasyo na iyon, matatagpuan ka na puspos ng lambing at awa, na nakabukas ang mga bisig, handang tanggapin kami ng paulit-ulit. Gaano man ang aming pagkadapa, kay dakila ang iyong pag-ibig. Nagpapakita ka sa Eukaristiya nang walang anumang kondisyon, nang hindi sinusukat ang aming ibinabalik. Hinihintay mo kami kahit hindi namin alam na kailangan namin ang iyong paglapit.
Oh, Jesus Sakramentado, gaano ka namin kamahal at gaano namin ikinalulungkot na kakaunti ang kumikilala sa iyong dakilang presensya sa gitna namin. Ngayon lumalapit kami sa iyo na may bukas na kaluluwa at pusong sabik na tanggapin ang iyong kapayapaan, ang iyong kaaliwan, ang iyong walang kondisyong pag-ibig. Hinihiling namin sa iyo, Jesus, na dagdagan mo ang aming pananampalataya. Hindi isang hungkag o mababaw na pananampalataya, kundi isang buhay at nag-aalab na pananampalataya. Naway ang pananampalatayang ito ang magtulak sa amin na kilalanin ang iyong presensya. Hindi lamang sa ostya na kinonsagrahan, kundi sa bawat sandali ng aming buhay, sa bawat mukha na aming nakakasalamuha, at sa bawat hakbang na aming ginagawa. Panginoon, naway ang aming pananampalataya ay hindi lamang manatili sa mga salita, kundi maging isang tunay, nahahawakan na patotoo sa bawat araw, sa bawat kilos, sa bawat gawa na nagpapakita ng iyong presensya at ng iyong pag-ibig. Panginoon ng Sagraryo, ngayon dalangin ko sa iyo nang may pagpapakumbaba. Dagdagan mo ang aking pananampalataya upang hindi ako kailanman magduda sa iyong presensya sa gitna namin. Liwanagan mo ang aking mga hakbang upang makilala ka lagi ng aking mga mata, kahit sa pinakamadilim na sandali ng buhay. Panginoon ng awa, pahintulutan mong mapuno ang aking puso ng iyong walang kondisyong pag-ibig upang mapatawad at mahalin ko ang iba, lalo na ang mga nanakit sa akin. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ako sa tuwid na landas at gawin mong ang aking buhay ay palaging magpakita ng iyong liwanag, ng iyong katotohanan, ng iyong katarungan.